Diba? Safe na safe ka mag-jogging dito dahil napakalapad po nito. Siguro nasa 4 na metro itong lapad nitong pinakapok na to, di ba? 4 na metro. Tapos ito, parkingan. Kung may timbangan dito, makapagtimbang nga. Timbangan. What's out, mga boss? Good morning, good morning! Ayan at sumikat na si Aring Araw. Time check. 7:45 na. Medyo tinanghali na po tayo ngayon sa ating gising dahil yun nga po, ngayon lang naman po tayo nagbabawid dahil weekend. Wala po tayong pasok. Ngayon po ay Sabado, mga boss. At as usual, ang ating pong ginagawa pag wala po tayong pasok, ang ating routine, tayo po ay nagja-jogging at nagawi po tayo rito sa may mga bundok. Ay, bundok, tama ba? <laughs> Nagawi tayo dito sa may kabundukan, dito po sa may Laban. Nandito po tayo sa may Laban District. At yun nga, mga boss, ang ating background. Bundok, bundok, bundok. Ayan, oh, kung nakikita nyo po yun. Yan, di ba? Tapos sa kabila naman, may mga bahay po doon, mga boss. At kanina pagdating ko, hindi ko lang po nabidyuhan. Ang dami pong kumpol ng aso, nagtakbuhan lang, natakot. Di naman po tayo kumakain ng aso, mga boss. Charot. <laughs> Natakot. Nabahag ang buntot, nagtakbuhan. Napakadami po nila. Marami pong ano rito, mga boss, pag hapon, may mga lokal na tumatambay, dinadala nila yung mga kotse nila doon at nag-aano po sila, nag-chill-chill. Kasama po nila yung kanilang family, mga boss. All right. At maganda na po yung weather natin ngayon dahil taglamig na po, mga boss. Okay, mga boss. At tayo po ay continue lang sa ating paglalakad. Yan po yung main road. Diyan yung main road. Ano po yan? Taif Street, papunta po doon sa amin. Lumipat na po kasi kami ng tirahan, mga boss. Kung dati po ay nasa Akik po kami sa may exit 4. Nag-transfer na po kami dito sa may Laban District, mga boss, para medyo malapit-lapit na po sa aming site, sa aming trabaho, dahil malayo po doon kung doon pa po kami manggagaling sa Akik, mga boss. Okay, okay. At yun nga, maganda rin tong nilipatan namin dahil pag gusto mong mag-jogging, malawak po yung ano, pinagja-joggingan po natin dyan. Paano ba tayo makakapunta rito? Okay, lakad-lakad lang.
Dito sa part na to, sa kinatatayuan ko, parang dito nila tinatambak yung ano, mga debris nila pag mga nagtatayo sila ng ano, mga construction. Kasi kung makikita nyo po, ayun, may mga hollow blocks, yung mga pinaghukayan nila. Ayun, oh. Dito nila tinatambak. Pero ano po ito, mga boss? Bundok. Bundok, mga boss. Ah, may kalsada pala dito. Oh, di ba? Lakad-lakad nga natin. Huwag lang natin ma-encounter yung madaming aso. Baka mamaya resbakan na ako, mga boss. Habulin nila ako kanina. Tumakbo na sila eh. Eh, lumapit ako dito. Baka mamaya habulin ako. Marami naman bato kung sakali, di ba? Ayan. Ah, may daan din pala doon sa baba. Hindi ko lang alam, ah. Ito, may daanan din pala ng sasakyan. Oh, di ba? Shout out, Brother Randy. Parang sa Edge of the World. <laughs> Di ba? Kaso nga lang, yun nga, may mga basu-basura kasi, oh. Punta tayo dun sa banda ron. Alright, continue lang natin yung ating paglalakad. Sama na to sa ating pagja-jogging, di ba? Para na e-exercise yung ating ano, katawan para lumakas po ang ating immune system, mga boss. Ayan. May daanan nga rito. Kaya pala may mga nakikita akong sasakyan minsan. Biglang sumusulpot doon sa kabila. Akyat lang tayo. May mga sopa-sopa pa, oh. Tinapon lang nila. Akyatin natin itong bundok na to. Bundok. Tralala. Bundok na bato. Parang puro ano lang to eh, mga adobe. Matigas, wala kang makikitang puno, di ba? Tayo lang po ay maglakad-lakad. At malay natin, makatalisod tayo dito ng ano. <laughs> Ng ano? <laughs> Makatalisod ng ano daw. Ayan. Okay. Dito tayo sa taas. Alright. Alright. Napakaganda talaga ng weather. Mga malamig, malamig. Di ba? Taglamig na kasi. Ilang araw na lang matatapos na November. Magdi-December na, nako. Isang buwan na lang mahigit, matatapos na ang 2024. Ayun, oh. Di ba? Ayan, puro bundok. Bundok, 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 bundok. Ayun. Kabundukan. Ayan siya, may kalsada doon, di ba? Tapos sa kabilang barangay naman yung kabilang barangay. Okay.
O, ayan. Yun yung sinasabi ko eh. May kumakahol na. Nasaan ka? Kumahol ka lang at yari ka sa akin pag nakita kita. Ayan mga boss. Okay. Oh. Ayan. Maganda sana pumunta doon banda oh. Doon banda doon. Maganda sana puntahan doon banda. Yung malayo doon. Ayan. Bali itong laban pala mga boss kasi inaral ko po <laughs> yung daan dito. Ayun. May mga nagbabike. Ay, may nagbabike doon, no? Hindi ko lang alam kung kita, nawala na. Ah, may mga nagbabike pala doon. Ah, okay, okay. Baka ano nga pala to kung di ako nagkakamali. Hindi kaya karugtong nito yung pinupuntahan ko sa may Wadi Hanifa? Baka nga. Di ba? Wadi Hanifa. O nga pala, ang darat pala, ay ang darat, ang laban pala, I mean mga boss, pinag-aralan ko yung kalsada. Ano, parang pakahon, pa-square lang pala siya. Tapos end to end, eto nga, yung ganito. Yung ito, bundok, bangin, pag ano, pakahon siya, pa-square. Itong darat laban na to. Pakahon siya. Mag-exit ka sa exit, eh, ang daan kasi pag nasa main road ka sa may, ano bang highway yon yung papunta ng Jeddah. 'Di ba? Tama ba ako? Jeddah Road kung tawagin. Mag-exit ka sa exit 34. Ito nga, papasok ka dito sa may Taif Street. Dire-diretsuhin mo lang yan, kalsada na yan, papunta doon, dead end na, ganito na rin ang makikita mo, bundok. Tapos iikot ka na naman doon, dead end pa rin, tapos babalik ka. Yun, babalik ka. Puro dead end, puro ano. Kumbaga, napapaikutan ng ganito. Itong bundok na to mga boss. Itong Laban District. Kumbaga, walang tagusan papunta doon sa kabilang barangay <laughs> na sinasabi ko. Wala, iba yun. Lalabas ka ulit sa pinaka main highway para pakapasok ka dyan sa lugar na yan. Yun ang naano ko nung nag-ikot-ikot ako nung isang araw dito sa kalsada rito sa may Laban. Alright. At yun nga, plano ko sanang bumaba doon. Saan ako dadaan? Sige nga, daan nga tayo.
Ayan. Continue lang, boy. Kaya mo yan. <laughs> Di ba? Kapag-adventure ka na. Alright. O, di ba? Dito na tayo sa medyo mababa. Okay. Alright. Doon tayo galing kanina sa pinakatuktok doon. Okay. Tayo lang ay maglakad. Parang daanan ng tubig to pag may ulan. Oh. Diba? Oh, ito parang dinadaanan ng tubig to pag may ulan. Okay. Tayo po ay nakarating dito, mga boss. Wow. Ayan o. Naku! Nakakatakot. Oh. Ayan. Bangin. Ay. Ay, scary. <laughs> Nakakatakot. Ayan. Sarap ng weather. Ayan siya, mga boss. Yun nga, sabi ko nga nakakatakot dahil mataas, oh. Ayan, oh. Yun. Napakataas. Napakataas. Alright. 360. Aakyat naman tayo dun sa tuktok. Akyatin naman natin itong tuktok niya. Ayan.
Yan. Wow. Oops. Oops. Ayun. Ah. Dami mga plywood, plywood ah. Ayan. Ayan, no? Ba't nakarating to mga plywood dito, no? Malamang dito nakatira yung mga aso. Kaya, ano tong dati? Ayan. May bahay. Alright. Ayun. Ayan na siya. Alright. Bundok. Mataas. Okay, may butas dun ah. Ano ba yung butas na yun? Ayun, no? Yun ba? Ayun, may kuweba dun ah. Mahirap naman ang puntahan yun. Okay. Tara na. Okay. Alright, mga boss. Alis na po tayo rito. Baka mamaya eh resbakan ako nung ano, grupo ng mga aso. Lalaki pa naman. <laughs> Char. I-continue na natin yung ating pagja-jogging doon. Okay, yan. Pababa, pababa. Dahan-dahan lang at baka mamaya eh mapabilis yung ating pagbaba. Dumiretso tayo doon sa dulo. <laughs> Mahirap na. Di ba? Bangin, bangin mga boss. Ayan, no? Bangin po yan. Kaya iba yung pag-iingat. Iba yung pag-iingat. Di ba? Okay, okay pala dito sa may laban. Bundok. Di ba? Okay, okay. Alright, alright, mga boss. Okay, okay. At aakyat naman tayo doon.
Oh. Alright. <laughs> Malayo pa. Doon pa. Akyat pa tayo hanggang doon. Okay. Hiningal din ako ah. Pero okay, di ba? Papawisan ka talaga mga boss. Nice.